Kahulugan ng damit pangkasal sa panaginip. Ang panaginip na kahulugan ng isang damit pangkasal ay hindi palaging magkakaroon ng relasyon sa isang kasal at isang pagdiriwang na puno ng karangyaan sa isang hindi malilimutang araw. Bagamat, para sa maraming kababaihan, sinabi sa kanila ng hindi malay na ang panaginip ng belo, mga garland at mga damit na pangkasal ay isang magandang tanda ng pag-ibig. Sa ilang mga kaso, ang kahulugan ng panaginip ng kasuotan sa kasal ay may kinalaman sa pagbubuklod, pagkakaibigan man o kapareha. Sa ilang mga bansa, ang mga panaginip tungkol sa mga damit na pangkasal ay nakasalalay din sa kulay at kondisyon. Maaari itong sumagisag sa pangangailangan na dagdagan ng atensyon sa mga aspeto tulad ng buhay pamilya o ang mismong nananaginip. Kung nais mong malaman ng detalyado kung anong ibig sabihin ng panaginip tungkol sa isang damit pangkasal, pakinggan mabuti upang mas maunawaan kung bakit lumilitaw ang simbolong ito sa iyong panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng puting damit pangkasal. Ang kahulugan ng panaginip ng isang puting damit pangkasal sa pangkalahatan ay sumisimbolo sa kadalisayan. Dapat mong bigyan ng higit na pansin ang bono na mayroon ka. Dapat alam mo ang iyong relasyon sa mga kaibigan, kamag-anak o magkasintahan. Dahil maaaring maramdaman nila ang isang tiyak na distansya mula sa iyo. Mas mabuting maging mas malapit. Subukang tumawag sa telepono, mag-iwan ng mga mensahe o hindi inaasahang pagbisita. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pulang damit pangkasal. Ito ay isang tipikal na panaginip na nagpapakita ng isang bagay na kakilakilabot, isang kasinungalingan o pagdaraya, maging ang kawalan ng kapanatagan at pagdududa sa iyo. Karaniwan ang isang pulang damit pangkasal ay nagpapakita ng kakulangan ng katiyakan tungkol sa kung ano ang napagpasyahan sa ilang mga lugar ng buhay ng nananaginip. Gayunpaman, madalang na piliin ang kulay na ito na isusuot sa araw ng kasal na nagpapakita ng kakaiba sa daan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsuot ng damit pangkasal. Ang kahulugan ng panaginip na magsuot ng damit pangkasal ay nagpapahiwatig na may hindi maganda sa isang relasyon o buhay pag-ibig. Kapag napanaginipan mong magbihis na parang nobya, ito ay indikasyon ng isang hiling na malayong matupad ang kasal. Sa oras na ito, maaari ka makaramdam ng pagkabigo na hindi mo napansin kamakailan. Ang dapat malaman, ang pagkabigo ay pamantayan sa bawat lugar ng ating buhay. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din ng isang pakiramdam ng kababaan. Kailangan mong tignan ang iyong sarili ng mas malalim at bigyan pansin kung ano ang tama para sa iyo upang hindi mahulog sa isang panahon ng karagdagang kalungkutan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makita ang isang kaibigan na nakasuot ng damit pangkasal. Ang panaginip na makita ang mga taong kilala mo na nakasuot ng damit pangkasal ay hindi lamang nauugnay sa mga relasyon, kundi pati na rin sa sobrang selos. Ang ugali na ito ay maaaring magpalabo ng lahat. Ang selos na ito ay naroroon at nakita mo ang iyong kaibigan na nakasuot ng damit pangkasal sa iyong mga panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang hindi kilalang tao na nakasuot ng damit pangkasal. Mayroon kaming pinakamalinis na ekspresyon dito na gusto mo ng isang seryosong relasyon sa isang tao o gusto mong magkaroon ng link sa kaparehong paraan tulad ng taong iyong sinusuri. Ang panaginip na ito ay walang iba kundi isang pagsasalin sa mga imahe ng damdamin na kuminsan ay nakatago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang maruming damit pangkasal. Ang pagpapakasal ay isang oras kung kailan kailangan mong maghanda para sa araw na iyon, saklawin ang iyong mga pananalapi at lahat ng mga hakbang na kailangan mong sundin upang salubungin ang isang espesyal na araw na kumpleto sa lahat ng mga detalye. Ang isang magandang bagay ay magiging isang bangungot kapag napagtanto mo na ang damit pangkasal ay marumi. Ang panaginip ng isang maruming damit pangkasal ay nagpapakita ng kakulangan sa ginhawa o kababaan. Dito, kailangan mong subukan pataasin ang pagpapahalaga sa sarili dahil maaari kang mawalan ng isang mahusay na pagkakataon sa pamamagitan ng pagiging mas maliit kaysa sa mga tao sa paligid mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahanap ng bridal gown. Ang panaginip na makahanap ng perpektong damit pangkasal ay isa sa mga malaking problema ng mga nobya sa gabi ng kanilang kasal. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng malaking kawalan ng katiyakan tungkol sa ilang aspeto ng buhay ng isang tao. Ang takot sa hindi pakiramdam ng tama sa isang partikular na sitwasyon ay ang pinakakilalang representasyon ng panaginip na makuha ang damit pangkasal na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsuot ng damit pangkasal sa kasal ng ibang tao. Ito ay isang kakaibang panaginip na nagpapakita ng kawalan ng pagpapahalaga sa sarili sa bahagi ng nananaginip. Ang kawalan ng pag-asa at kawalan nito sa direksyon ng iyong tinatahak ay makikita sa panaginip na ito. Madalas tayong mali o napagtanto na lahat ng binabalak ay isang ilusyon lamang, isang pagkakamali sa ating bahagi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng lalaking nakasuot ng damit pangkasal.
Sa kasong ito, dapat suriin ng isa ang kanyang sarili. Alam natin na ang isang relasyon sa pag-ibig ay patuloy. Ang panaginip ay nagpapahiwatig na ang kasal ay hindi perpekto dahil ito ay minamadali. Makakapag-asawa agad ang mga tao dahil sulyap lang at hindi na nag-iisip pa. Ang kahulugan ng panaginip na ito ay nagpapakita na may isang bagay na wala sa lugar sa mga tuntunin ng iyong pag-ibig. Ngayon ay oras na upang muling pag-isipan ang lahat at ilagay ang mga bagay sa kanilang lugar.